Makakarating ka na rito. Kwentong barbershop, sir. Kwentong barbero lang. Katang isip. Makakarating ka na. Andito po ngayon, napatunayan ko ngayon yun.
Nap- napatunayan mo ngayon.
Yes, sir, nandito po ako. Kasi,
So you, you mean to say, itong committee na ito ay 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 pwede pala mag-imbestiga ng katang isip lang. Bago ka magsalita, Pikoy, alam mo na alam mo ba na nag-usap kayo ni Enriquez na sa bahay siya ni Morales?
no, wala sir, wala po. Hindi ko po alam, hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Kaya nga po nagulat ako eh. Biglang may...
Hindi mo rin alam na naka, naka speakerphone yung cellphone ni ni Enriquez.
Hindi po, hindi po sir.
Hindi mo alam na nakikinig si Morales.
Hindi po sir.
So that explains the no holds barred na pagsasalita mo.
Yes sir. Yes sir.
Ah, pati patayan, binabanggit mo na eh.
Yes sir.
Na papatayin si Morales, sasagasaan lang yan, hindi na yan babarilin, <laughs> at uh, maraming paraan para patayin. Am I correct?
Yes sir, yes sir.
Kasi had you known na nakikinig si Morales, hindi mo siguro sabihin yun.
Hindi sir, kung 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 pahayaan niyo po akong sabihin muna to sir, o sagutin ko muna yung sa inyo. Kung alam kong nakikinig po siya sir, uh, mas marami pa po ako sasabihin. Mas uh, ano po. Yes sir.
<laughs> mas mas malala pa. Mas malala pa.
Yes, yes. Para believable sir.
Uh, okay, sige.
Ah,
Uh, pakinggan natin yung statement mo. Go ahead.
uh, magandang uh, araw po sa inyo, mga mahal naming senador. Uh, sa mga nakaraang araw, napukaw ang atensyon ng bayan dahil sa sinasabi ng isang ex-agent Jonathan Morales na dokumento mula sa P D E A. Noong nakaraang pong hearing, nabanggit niya na ni Ginoong Morales ang pangalan ko na Eric Santiago, na tumawag sa isang Romy Enriquez na sinasabi niya na nais ko siyang pigilan sa kanyang pagsalita tungkol sa nasabing dokumento. Sa punto pong ito, nais ko pong ipabatid sa kagalang-galang na Senado ang wala akong intensyon na pigilan at ang totoo ay upang patunayan lang sa bayan ang dalawang bagay. Ano po yon? Na napakadali pa lang mapunta dito. Gagawa ka lang ng isang kwento at katang-isip na kwento sa pamamagitan ng pambobola, eh mapupunta ka na rito. Pangalawa, na upang pabulaanan at bigyang kalinawan ang mga bagay-bagay na sinasabi ni ex-agent Morales sa pamamagitan sa pagpapakita ng mga dokumento na dala ko. Sensya na sir, hindi ako sanay magsalita sa maraming tao. Panglubog lang sir eh.
Please continue.
Ah, gusto ko rin gamitin ang oportunidad na ito upang humingi ng taus-pusong paumanhin sa mga taong walang kinalaman sa aking plano, ngunit alam kong grabeng naapektuhan dahil sa paggamit ng kanilang mga pangalan. Unang-una po, kay paring Romy, pare, pasensya na, nasama ka rito. Pero I have to do this eh. Ah, at uh, pangalawa po, uh, sa pangalan ni Ginoong James Kumar, kung asan man po siya, pasensya na po. Sa nasabi ko po na dokumento, ipakikita ko pang magbigay dagdag linaw sa sinasabi ni Ex-Agent Morales. Uh, nandito po yon. Uh, may hawak po akong dokumento na gusto ko lang ipakita talaga. Ito po yung rason kung ba't pinasakay ko sila sa usapan. Para makapunta lang po ako rito at may presenta ang mga dokumento sana na magbibigay linaw sa mga sinasabi ni Agent Morales.
Ah, ano yung sabi mo, pinasakay?
Yes sir, pinasakay. Parang uh, uh, dalawa nga ang gusto kong patunayan sir eh. Magkwento ka lang, makakarating ka na rito. Kwentong barbershop sir. Kwentong barbero lang. Katang isip. Makakarating ka na. Andito po ngayon, napatunayan ko ngayon yun.
Nap- napatunayan mo ngayon.
Yes sir, nandito po ako. Kasi
So you, you mean to say, itong committee na ito ay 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 pwede pala mag-imbestiga ng katang isip lang.
ako po ang sinasabi ko, yung inyong akin po, hindi po kayo. Kayo po ay tunay. Alam ko po ang inyong layunin. Ako po ay para sa akin, gusto ko lang pong makarating dito upang uh, magbigay linaw lang po, magdagdag linaw sa dahil sa mga dala ko po.
We, we are not we are not uh, we are not interested of your dagdag linaw. We are interested on what happened, what transpired in that recording. Kaya yun ang explain mo. Do not, huwag ka na maghanap pa ng ibang dagdag linaw. Please uh, explain your side as far as that video is concerned.
Yun po ay uh, katang-isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po humingi po ako ng tawad nga po kay paring Romy at saka kay... Uh,
Kathang isip na
kasi actually sir, hindi naman para uh, ano, hindi naman para sa lahat yun eh. Sa amin lang sana yun. Pero dahil po na napunta po ako dito, dahil nga po sa isang salita niya na...
sandali, kathang isip lahat ng sinasabi mo doon?
Yes sir.
Kinakathang isip mo ito si...
Kaya, kaya nga po humingi po ako ng tawad sa kanya eh. Kaya, kaya
Wow! O, hindi naman kami grade one dito, mga senador kami. Ay nako, ibig mong sabihin na binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales.
no, mali po yun.
Ganon, ganon, ganon. Yan ang uh, lumalabas na sinasabi mo eh.
Mali po, hindi po kayo ang binabo, hindi po kayo ang dapat kong bolahin, sir.
Hindi ako binubula mo, siya ang binubula mo para pagbula mo sa kanya, mabubula rin kami kasi may video yun nga usapan ninyo eh.
Yes, sir.
Ibig mong sabihin, ganun kakagaling iyo. Kahit na ilang ilang bisis ka kaso mo, yung yung kaso mo, yung kaso mo, wag mong uh, Pasis ko lang yun.
Yes, sir. I understand, sir.
Pasis lang yun sa aking panerbisyo pagkapulis. Kaya huwag mo akong bilugin dito, ha?
I understand, sir. Yes, sir.
Kung siga ka, kung maro-maro ka sa labas, kung nabubula mo yung ibang tao, not me. Ha?
Yes, sir.
Not me.
Kasabot ko, sir.
Ha?
Kasabot ko, sir.
Anong Bisaya man ka? Taga saan ka?
Taga Davao ako, mama, sir.
Eh, ibig sabihin, por maro-maro, taga Davao.
Dili tao, sir. Oy.
Ang, uh, ay. Now, please, continue. Explain your side yung nangyayari sa usapan na yun. Sige, I will give you the floor. Huwag kang lumihis sa ibang topic. Yun lang muna. Stick to that uh, video. Yung lahat na sinasabi mo doon, bigyan mo ng context, bigyan mo ng explanation, bakit mo nasabi yung mga bagay na yon.
Yes, sir.
Please.
Yung kung totoo po, ako po nandito, ang purpose ko po is magsabi ng totoo.
Yun nga, sabihin mong totoo, bakit ka tumawag kay Marquez at mga sinasabi mong uh, patatahimikin siya, huwag na magsalita, at uh, may binanggit ka ba nung pangalan na Lam? Ano yung Lam na ibig mo sabihin?
Sir, actually, sir, uh, naririnig-rinig ko lang sa YouTube yun, sir. Eh.
You play, Comsec, you play. Baka sabihin naman, ba baka ibig sabihin, yung, yung, yung committee na ito, gumagawa na naman ng A I uh, generated uh, video recording, ha?
Hindi, i, i, hindi ibig sabihin, sir.
Comsec, please play the video. Yung sinabi niyang Lam. Narinig mo lang yan, hindi mo ginamit? During your conversation, hindi mo ginamit yung salitang lam?
Sir, sir, ginamit ko ngo, ginamit ko nga, sir, kasi ganito nga, sir.
O, ginamit mo? Ano ibig mo sabihin ng lam?
Sir, ah, ganito po yun. Naririnig,
Sandali! Anong ibig mo sabihin ng lam? Sinabi mo, binanggit mo.
ah, yes, sir, naririnig ko po sa YouTube lang yan, yung Lam, ah, si, si First Lady, si James, mag,
O kaya nga, bakit mo nasabi yung lam na yon doon?
para pasakayin nga po sila, sir. Kung gusto niyo pong malaman ng totoo.
Pasakayin.
Opo, para papasakayin lang po si Romy at si Agent Morales, sir.
Eh, hindi mo nga alam na nasa bahay ni Morales si Marque Enriquez.
Gan- ganito po yan, sir. Si Romy kasi pag matri-trigger ko siya, alam ko na makakarating kay Morales yan.
So anong purpose mo? Anong agenda mo dito?
Eto na nga po, sir.
Anong motive mo? Bakit mo siya ititrigger? Sige nga.
Gusto ko po kasing uh, may mga dokumento po kasi akong dala. Kasi sir, na, kung napapagod na po kasi ako sa sa paulit-ulit na sinasabi nila, alam ko naman na mas may explain ko, sir, dahil sa mga dokumentong dala ko.
Ano yung mga dokumento dala mo?
Pwede ko ba ba ipakita, sir?
But before you show that document, explain your side. Bakit mo sinabi yun? Huwag mo kaming bolahin, ha?
Yes, sir.
Ha? I will cite you in contempt directly kung magsinungaling ka dito, ha?
Kasabot ko, sir. Kasabot ko.
Huwag mong, huwag mo kong dalahin sa bula-bula. Ha?
Kasabot ko, sir. Kasabot ko.
Komsek, i-play mo nga yung uh, may sinabi siyang lam. Huwag mong sabihin, binubula mo lang kami dito.
Ah, wala, wala pong ganun, sir.
Ganito, ganito, sa
Sorry po.
Sige.
pamamagitan. Okay? Kasi nga yung mama, hindi, Ha? Eh, hindi, hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, okay, huwag kang makit. Kaya nga, kaya nga ganito, padre. Kaya kung
Ang narinig natin dyan na voice recording at saka yung nilagay ni Morales na yung line-line dyan na nag-interpret kung ano sinasabi. Totoo, the same as you have heard as your conversation with uh, Santiago?
nung pumutok yan,
Uh, Mister Senator, the video speaks for itself.
okay, huwag kang makit.
Okay, correct. Yung narinig mo dyan, totoo.
I confirm, sir.
So, do you confirm na pinapasakay ka lang ni Santiago? Binubula ka lang niya?
Uh, well, I knowing uh, uh, Eric Santiago, even during our Napolcom days, uh, maano, hindi ko po makuha, ma- malaro po siya eh. Malaro po siya, malalim.
Ah, malalim babaw nga eh.
Hindi po.
Malalim. Ang babaw nga eh.
Hindi po.
Pati kami, papasakayin niya. Ang babaw mo.
Hindi po. May,
Ikaw, nalalaliman ka sa ganung style?
well, uh, that is uh, per my assessment. Kasi may, may mga may mga statements po siya na
Baka ang malalim sa'yo yung tao na mahilig pumatay kuno, mapapil-papil, yan ang lalim sa'yo?
uh, uh, no, Your Honor, no, Your Honor.
Malaliman ka niyan?
Uh, uh, I've been with him with Napolcom for for almost five years.
So you confirm na yung narinig natin na video recording at saka yung nilagay ni Morales na mga wordings doon, narinig mo yan during your conversation with uh, Santiago.
Yes, yes, Mister Senator.
And you, do you confirm or deny?
I I don't deny. I, I para po sa kabab-
Hindi, yung, yung, yung sinabi niya na binubula ka lang niya.
Well, uh,
Para daw makapasok siya dito sa Senado at makapagbulala siya ng mga record na hawak niya against Morales.
Mister Senator, I cannot accurately answer uh, what is his intention. That is his, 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 his uh, intention.
Pero with all sincerity, do you think yung usapan niyo, binubula ka lang niya, pinapasakay ka lang niya, taga D O J ka eh. Huwag mo sabihin, ex-P D E A agent ka. Huwag mo sabihin ganun ka kababaw.
Well, well, uh, uh, Mister Senator, uh, knowing him, perhaps that is his, his, uh, his intention.
Ano? Pwede kang mabula niya.
Well, vulnerable po ako pagka sa kaibigan. Pagkakaibigan po, uh, wa- walang masamang tinapay.
Nandito na nga ako eh.
I cannot judge a person based on his past. Like, just like uh, uh, Kuya Jonathan Morales.
Who am I to judge? Meron din po ako mga imperfections. Okay?
Okay, so
Yun po yung aking, yun po yung aking position. Kung binobola niya ako, mali yan. That is not my intention. Even kuya, nagtampo ako sa'yo.
Eric Santiago, kung nambobola ka, bakit idadamay mo pangalan ni Lam?
Sir, para po makatotohanan ang istorya.
Para makatotohanan.
Kasi kasi hindi ko po pwedeng bolahin si Romy kung hindi ako babanggit ng mga keywords na na ano eh na magri-ring sa utak nila, sir.
So anong purpose mo bolahin siya?
Siya lang, sir. Siya lang ang bob-
Aba, bakit, bakit mo, anong purpose mo bolahin siya?
Kasi para unang-una para makarating.
Para ipatawag kita dito. Ultimately, para ipatawag kita dito at maibulalas mo yung mga records against Morales. Ganon ang intention mo.
Actually, sir, hindi naman po against Morales po yung records ko hawak eh.
Hindi, kaya nga, kaya nga, para mailabas mo yung record na sabi mo.
Yes, sir. Yes, sir. Na nagawa ko po ngayon nga na nandito po nga po ako, sir.
Wow, ang galing mo. Galing mo.
Ah, isa
Ah, ako, I find it very strange na gano'n ang approach mo para may patawag ka ng komite na ito, bolahin mo siya para maipakita ang wow. Ganun kaka-genius pala mag-tirada. At dinideny mo lahat ng sinasabi mo sa video na yan.
hindi ko nga, sir, dinideny. Inaamin ko nga po, sir. Eh.
Dinideny mo nga yung truthfulness.
Ah, yes, sir. Yes, sir. Opo, opo, opo.
Ha? Yung veracity, totoo yan.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero yung truthfulness ang sinasabi mo sa video na yan ngayon, dinideny mo.
Yes, sir.
Sabi mo lang, nambobola ka.
Yes, sir. Yes, sir.
Wow, kasi may video. Pero kung walang video yan, hindi mo dideny yan.
No, sir. Sir, actually, pwede ko i-deny yun, sir. Uh, uh, excuse me po, sir. Pwede ko sabihin A I, pwede sabihin ko naman na hindi po ako yung kausap eh. Pwede ko pong gawin yon. Pero hindi ko nga po ginagawa yon.
Hindi ka naman maka-atras kasi kausap mo, mayroong uh, telephone number sa'yo, kayo nag-usap.
Pero, sir, pero sir,
Akala mo ba, pwede ka mag-deny dito?
sir, hindi po.
Try mo i-deny at uh,
Yes, sir. I understand, sir. Kasabot ko, sir. Kasabot gid kayo.
pinatawag kita dito para magsabi ng totoo.
Yes, sir.
Ha?
I understand.
Hindi ka pinatawag dito para bolahin kami dito. Ha?
Yes, sir.
Ha? This is a serious matter. Ha?
I understand, sir.
Ha? Huwag kang sasakay-sakay ka lang, gagawa ka ng gimmick para maipatawag ka dito, para maipabulalas mo yung gusto mong dokumento palabasin. Wow, how shallow your uh, motive.
Yes, sir.
O, so ibig sabihin, sino nag-utos sa'yo na pasakayin mo si Kwan, si Enriquez?
Sarili, sarili ko lang, sir.
Sarili mo!
Yes, sir.
So you're a hero.
Nasa sa inyo, sir, kung paano niyo ako titignan ngayon, sir.
Ha?
Pero yun po ang katotohanan.
You are a hero, sarili mo lang.
Nasa sa inyo na po, sir, kung paano niyo po ako titignan. Pero ang sinasakop, sinasabi ko po ay totoo. Galing sa aking puso, sir.
Galing sa iyong puso na binobola mo lang talaga ito.
Yeah. Yes, sir. Binobola ko po lang po si paring Romy, sir.
But I don't find any valid motive. Bakit mo siya bolahin para makapagsalita ka dito? Bakit? Bakit? Why? Oh, why?
Kasi sir, ah, yun nga, kagaya ng sinabi ko, napapagod na po kami, <laughs> napapagod na po ako doon sa paulit-ulit na pasensya na po kayo sir ah.
Oh.
Kung ah, kasi marami po doon tungkol sa dokumento na pinipresent niya na mas dapat sana mas ah, mas maintindihan, mas ma-explain ko po para sa akin po sir. Para lang po sa akin, kung bibigyan niyo po ako ng pagkakataon sir.
Bakit mo ma-explain? Anong, uh, is, anong kinalaman ng mga record na yan sa pinag-usapan dito?
Kung hahayaan niyo po akong ipakita yung record na yon, eh maaari po siguro ma-explain ko na mas mabuti.
But to start with, yung intention mo is with malice. Ha?
In, ah, nasa inyo.
Very clear, very clear.
Yes, sir. Yes, yes, sir.
With malice ang intention mo. Dahil niloloko ka ng tao para lang makapunta dito. So, ibig sabihin, kung kaya mo lokohin si Mura, si Enriquez, yung ipipresent mo na papeles dito, pwede, pwede rin, lokohin mo kami dito. Ang committee ito.
Sir, wala po akong intensyon na gano'n.
Wala nga, but to start with, niloko mo na siya.
I mean, yes, sir.
Pinasakay mo, according to you, pinasakay mo lang siya.
Yes, sir.
Oh, so paano kami magtiwala ang committee sa'yo kung ganoon pa lang style mo? So useless din na presenting that uh, evidence kung to start with, ang intention mo ay uh, tainted with malice.
Sub, ah, para sa akin po, sir, subukan niyo pong muna akong pakinggan, ipakita at ipakita ko yung dokumento at maipaliwanag sa inyo ng mas ah, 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 masinsin.
Before you present that doc- doc- that document, submit mo muna sa committee. Titingnan namin if that is germane to the uh, issue at hand. Isubmit mo muna yung dokumento dito. Pag-aralan ng legis namin, ng COMSEC. Kung germane yan, otherwise, gagawin mo na namang venue itong, uh, kuwan, ng, uh, itong committee na ito for other reasons. Please submit that to, this, to the committee. Pag-aralan namin. And we will get back to you.
Mister Chair, if I may, if uh, you're done with the questioning of the two gentlemen.
Yes, uh, go ahead. You, I, I am done with uh, Santiago. Pag-aralan muna yung kanyang uh, kanyang sasabihin. Then you are free to entertain General Santiago, uh, Your Honor.
No, no, no. I will not uh, question the, the two gentlemen. I'll just go straight to the point and ask questions to <clears throat> Mister Morales.
Okay. Uh, go ahead, go ahead, uh, Your Honor.